This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Naranasan mo na bang mapagkatiwalaan ng isang mahalagang tungkulin pero hindi mo agad nauunawaan ang bigat o halaga nito? Magandang araw mga kapatid. Ako po si Elder Abonado at sa ating pagtatalakay ngayon, pag-uusapan natin ang kahulugan ng sumpa at tipan ng priesthood mula sa Doktrina at mga Tipan, Section eighty-four, verses thirty-one hanggang forty-four. Isang paanyaya ito mula sa Ama natin sa langit para sa mas mataas na uri ng pananagutan at mas matinding pagpapala. Noong September eighteen thirty-two, sa Kirtland, Ohio, natanggap ni na Joseph Smith at iba pang mga lider ng simbahan ang isang paghahayag mula sa Panginoon tungkol sa priesthood. Itinuro sa kanila ng Ama natin sa langit na ang priesthood ay hindi lang basta kapangyarihan kundi may kaakibat na sumpa at tipan. Ang mga lalaking inordin sa priesthood ay inaasahang maging matapat, mapaglingkod at handang sundin ang lahat ng utos. Subalit ang kamangha-mangha dito, sinabi ng Panginoon na ang mga pagtanggap at pagtamo ng priesthood ay hindi para rin sa mga babae, lalo na sa mga gumagawa at tumutupad ng mga tipan sa templo. Ipinakita rito na ang layunin ng priesthood ay handa tayo para sa buhay na walang hanggan sa piling ng ating Ama sa langit. Ang mga kababaihan sa pamamagitan ng kanilang katapatan ay natatanggap din ang kapangyarihang ito na nagpapabanal at nagpapalakas sa kanila. Sa panahong punong-puno ng kalituhan at disiplina, ang kapangyarihan ng priesthood ang gabay natin para sa manatiling matuwid. Marami sa kabataan ngayon ay hindi naunawaan ang halaga ng priesthood. Iniisip nilang ito'y tungkulin lang sa simbahan. Ngunit ang priesthood ay kapangyarihan mula sa Ama natin sa langit. Ngunit ang priesthood ay kapangyarihan mula sa Ama natin sa langit na tumutulong sa atin na maipaglingkod ang kanyang layunin. Sa mga tahanan na puno ng kaguluhan, ang mga ordinansa gaya ng pagbabasbas ng tahanan, pagbasbasbas ng uh, may sakit, at pag-ibig sa pagsunod ay nagdadala ng kapayapaan.
Sa pamamagitan ng matapat na pamumuhay, makakatanggap tayo ng lakas mula sa priesthood. Hindi lamang ang mga lalaki, kundi pati ang mga kababaihan na nakikibahagi sa mga tipan. Isang kapatid na babae sa ward namin, si Sister Eva, ay hindi kailanman nakaasawa. Gayunpaman siya ay tapat na naglilingkod sa simbahan. Lahat ng kanyang pamangkin ay tinuring siyang pangalawang ina. Isang araw, isa sa kanyang pamangkin ay nagkasakit at walang available na priesthood holder. Tumawag siya sa bishop upang humiling ng blessing. Matapos na bigyan, sinabi ng bishop, Sister Eva, ang panalangin at pananampalataya mo ang nagdala ng kapangyarihan ng Diyos sa batang ito. Naluha si Sister Eva dahil naunawaan niya. Kahit wala siyang calling sa priesthood, ang kanyang kababaihan bilang tipan, tapat ay may access sa kapangyarihan ng priesthood. At dahil sa katapatan niya, naging instrumento siya sa pagpapagaling. Dito matutunan natin sa Doktrina at mga Tipan, Section eighty-four verse thirty-three. Sapagkat sila'y tapat sa pagkuha ng priesthood at sila'y pinararangalan ng Ama at sila'y magmamana ng lahat ng bagay. Kung tayo magiging tapat sa ating uh, dinadala o binigay sa atin ng uh, Diyos na priesthood, ay uh, mamamana natin ang lahat ng bagay. Ibig sabihin nun ay kung tapat tayo at masunurin at busilak ang ating puso, bibigay ng Diyos sa atin yung mga pangangailangan natin, ang mundo dito at sa mundo na darating. Makakamtan natin ang buhay na walang hanggan. Ito yung sinasabing magmamana ng lahat ng bagay. Kasi mamamana natin ang kaharian ng Diyos. O para sa akin, ito yung uh, sinabi dito na makakamtan natin ang mga bagay, hindi man dito sa mundo, kundi sa kabilang buhay. Doktrina at mga Tipan, Section eighty-four, verse thirty-eight. Sinabi dito, at si Tatay Adan ay tumanggap ng kanyang kaluwalhatian at sila'y, at siya ay tinawag na anak ng Diyos. At tinanggap niya ang lahat ng bagay sa pamamagitan ng pagpapala ng priesthood. Napakahalaga po yung uh, priesthood na ating maibibigay sa ating mga anak sa mga generations at generations to come. Ang priesthood ay kapangyarihan mula sa Diyos para sa kalalakihan at kababaihan. Yung sa templo, eh, no, may tawag dito na para sa mga kakabaihan. Pero dito sa ating ngayon, uh, sa mundo na ating ginagalawan, sa simbahan, yung gumagawa ng mga ordinansa ay mga kalalakihan. Ang sumpa at tipan ay nangangailangan ng katapatan. Alam niyo po, pag tinanggap natin ang priesthood, kailangan na maging matapat po tayo sa Diyos. Alam natin na paano sundin ang kanyang mga utusan, nag-aaral tayo parati, at uh, nagsusumikap tayong umunlad sa ating buhay.
Ang mga ordinansa at tipan ay nagbibigay ng kabanalan sa ating buhay. Kapag tayo'y sumusunod sa utos ng Panginoon, ginagawa natin na ino-honor natin yung priesthood natin. Nagbibigay tayo sa ating buhay na maging uh, banal, na tinutulungan natin yung ating sarili na lumapit sa Diyos. Lahat ng tumutupad sa tipan ay may access sa mga pagpapala ng priesthood. Lahat ng tumutupad po sa mga tipan, if we're going to give a blessing, a comfort blessing, or ordinances sa simbahan, uh, lahat po yun meron tayong access sa Kanya. Kaya napakaganda at napaka-importante na bawat oras ng ating buhay ay magsisi po tayo at bumalik loob sa ating Diyos. Kasi habang nabubuhay po tayo, may mga temptasyon talaga, trials and tribulations na darating sa atin. Yung isang tanong lang dito is paano natin ito harapin? At ang sagot dyan, harapin natin na kasama ang Diyos. Ang priesthood ay hindi lamang kapangyarihan, kundi responsibilidad na maglingkod. Kasi akala ng mga baguhan or um, mga hindi alam tungkol sa priesthood, they thought na pag natanggap nila ang priesthood, okay na yon, maliligtas sila. Pero hindi nila nalalaman na ang priesthood ay may kaakibat na kapangyarihan at responsibilidad para maglingkod sa iba. Pinatotohanan ko na ang priesthood ay tunay na kapangyarihan mula sa Ama natin sa langit, sa mga tipan na ginagawa natin sa templo at sa pamamagitan ng ating katapatan. Tayo ay tumatanggap ng mga banal na pagpapala. Nakita ko ito sa sarili kong buhay at sa buhay ng mga taong tapat sa Kanya. Alam ko na ang Ama natin sa langit ay nagmamahal sa ating lahat at nais niya tayong bigyan ng Kanyang kapangyarihan upang tayo ay maging banal at karapat-dapat sa buhay na walang hanggan. Sa pangalan ni JesusChristo. Amen.